Trending ngayon sa anumang social media platforms at hindi na nga mapipigilan pa ang pag-angat ng tinaguriang Queen of Bangsamoro Pop na si Shaira Abdullah Alimudin. Ating lubos na kilalanin si Shaira. The Philippines Showbiz List presents Sino si Shaira, ang Queen of Bangsamoro Pop? Viral. Kahit saan ka ngayon magpunta ay maririnig ang mga viral song ni Shaira na umaalingawngaw ngayon sa iba't ibang mga music streaming service at isa na ring viral dance challenge. Hindi nga lang mga netizens ang na-L S S at kumasa sa mga awitin niyang ito, kundi maging ibang showbiz personalities. Si Shaira ay isang Muslim na tubong Mindanao na nagmula sa Sultan Kudarat, Maguindanao. Base sa impormasyong nakasaad sa kanyang Facebook profile, siya kasalukuyang nag-aaral ng kolehiyo sa Antonio R. Pacheco College sa Cotabato City. Samantala, paniguradong nariyan ang kuryosidad ng ilan patungkol sa kanyang love life. Pero ayon niya kay Shaira na dinaan ang sagot niya sa mga nagtatanong base na rin sa lyrics ng kanta niyang Forever Single, paglilinaw niya, wala siyang jowa kasi may asawa na siya. Ito ay sa katauhan na nangangalang Abdul Muiz Abdul Abdullah. Silang dalawa ay ikinasal noong March twenty-three, twenty nineteen. Shaira's passion for music. Pagdating naman sa pag-awit, bukas si Shaira sa pagsasabi na naroon na ang pagmamahal niya sa musika. Hilig niya nga raw ang kumanta kahit na hindi kagandahan ng kanyang boses. Katunayan, siya ay bahagi ng grupong Trigger Band na gumagawa ng musika sa YouTube at nagtatanghal sa mga gigs at mga events. Kasalukuyan na sa ilalim siya ng pamamahala ng record label na A H S Productions. Sa nilabas na ulat ng produksyon sa kanilang official Facebook page noong March sixteen, twenty twenty-four, binahagi rito ang kwento ng pagsisimula at tagumpay ni Shaira. Nakasaad na mahigit kumulang isang taon na nang una itong sumalang at sumampa sa kanilang pangangalaga na ang tanging hangarin lang ay makapag-record ng sariling kanta bilang alaala. Inilarawan si Shaira na mahiyain, palangiti, mapagkumbaba at wala masyadong self-confidence dahil kauna-unahang salang pa lang nito sa recording. Ganun pa man, sa kabilang araw ng mahigpit at estriktong pagtuturo ng A H S Productions sa mga dapat isalang-alang kapag nagre-record o nagtatanghal, nangibabaw ang nakitang determinasyon at pagiging masunurin nito. Nasaksihan ang pagsusumikap ni Shaira na maibigay ang lahat na makakaya upang maisagawa ng maayos ang lahat na kinakailangang gawin. Sa naging simula ni Shaira ilang buwan na nagdaan matapos ma-record at mailabas ang kanyang mga Moro song, ay unti-unti ito nakagawa ng ugong sa Bangsamoro music scene. Ito ang naging daan kung bakit siya unti-unti nakilala sa local music scene sa Mindanao. Dumaan pa ang ilang buwan ay sinubukan na nasabing productions na isalang si Shaira sa mga bagong awitin na Tagalog. At sa pagkakataong ito ay naging madali na lamang sa kanya na itanghal ito ng maayos.
Ang dating mahiyain ay nagkaroon na ng lakas ng loob na ipakita pa ang kanyang talento. Hindi niya nilimitahan ang kanyang kakayahan. Mas lalo pa siyang nahasa dahil sa kaliwa't kanang imbitasyon sa gigs at concerts. Sino mag-aakala na ang dating pasabit-sabit at pasama-sama lamang sa ibang banda ay nagkaroon na rin ng sarili niya mga bookings at major events kasama ang kanyang bandang Trigger Band. Sa lumipas na mga araw at buwan ay patuloy ang pag-usbong ng pangalan ni Shaira. Hindi nga lang sa Mindanao, kundi pati na rin sa Luzon at Visayas at maging sa ibang bansa. Talaga namang agaw pansin sa mga manonood at tagapakinig ang kanyang mga awitin na nabibigyan niya ng magandang performances, tamang emosyon at mga facial expression. Queen of Bangsamoro Pop. Walang ibang hinangad kundi maipakita ang buong pusong pagmamahal niya sa musika at hindi maipagkakailang napagtagumpayan nga ni Shaira ang tinahak na larangan. Masasabing isang bihira at espesyal na pagkakataon na makakita ng isang Moro singer tulad ni Shaira na gumagawa ng ingay sa iba't ibang streaming platforms. Talaga namang pumatok sa panlasa ng mga tagapakinig ang kanyang mga awitin na may mga kakaibang tugtugin, nakakaakit na mga lyrics na siyang dahilan kung bakit siya ngayon ang kinilalang Queen of Bangsamoro Pop. Pinatunayan ni Shaira na kaya niyang umangat ng walang kilalang pamamahala o promosyon. Kahit walang album, walang mall tours at walang T V guestings, kundi purong kahusayan sa B-pop lamang. Nahuli niya ang loob ng masa sa taglay na masayang ritmo. Ilan lamang sa mga awitin ni Shaira ay ang Mama Di Masukol, Pakboy, Dato Manis, Machine Gun, Kahanda Ko Seka at marami pang iba. Tunay ngang alam na alam niya kung paano hulihin ang kiliti ng mga tagapakinig dahil hindi din siya nagpahuli sa pagbabahagi ng tungkol sa usaping buhay pag-ibig. Isa nga rito ang awitin niyang Forever Single na may linyang ilang taon ka na, wala ka pa ring jowa, lahat ng barkada mo ay may asawa na. Katulad ng inaasahan, kinaaliwan ito ng mga Pinoy at hirit pa ng ilang netizens na na-real talk tuloy sila ni Shaira at nagbiro na talagang natamaan ang mga walang jowa. Katunayan, maging ang miyembro ng P-pop group ng S B nineteen na sina Stell at Justin ay pansin din ang pagka-L S S sa kantang ito. Sa isang video, mariringgan na kinakanta ni Stell ang Forever Single habang si Justin naman ay game na game sa paggawa niya ng sarili niyang dance steps. Pero kung may awitin si Shaira talaga namang pumukaw sa atensyon ng lahat, ito ay walang iba kundi ang viral song niya na Selos. Ang naturang awitin na sinasabing mula sa himig ng Trouble is a Friend ng Australian singing-songwriter and actress na si Lenka na inilabas noong two thousand eight. Tunay na nahuli ng mga titik at salita ni Shaira ang pambansang pakiramdam ng bawat Pilipino. Matagumpay niyang naitawid ang Selos mula sa personal na level patungo sa karanasan ng mas nakakarami. Pumalo ang Selos sa iba't ibang music streaming services at tinalo pang ibang viral na O P M song ngayon. Naging background music din ang kanta sa mga dance challenge at maging sa mga templated video na talaga namang kinaaliwan ng mga netizen.
Kaya hindi nakapagtataka na kinilala ng isang music streaming app ang kantang Selos bilang number one sa Spotify Viral Songs P H noong March eight, twenty twenty-four, kung saan pumapalo na sa eight hundred forty-five thousand ang streams. Hanggang ngayon, meron na siyang higit sa three hundred ten thousand na mga tagapakinig kada buwan sa Spotify. Samantala, as of March nineteen, twenty twenty-four, ang nasabing awitin ay nakakuha na ng kahanga-hangang eight point seven million views, one point four million likes sa nasabing music streaming app at daan-daang libong mga views naman sa TikTok. Katunayan ng ilang mga bersyon ng kanta ay umabot na sa milyon-milyon ng mga views. Ang kantang ito ay na-inspire din ng isang TikTok dance craze na kumalat sa buong mundo. May mahigit na five hundred eleven thousand entries sa ilalim ng kanyang audio. Maging ilang social media personalities at celebrities ay nakikasa na rin sa challenge na ito. Tulad ni The Voice Kids winner Ella Nympha na gumawa ng sarili niyang cover. Maging si Vice Ganda ay tila na L S S na rin sa awiting Selos kung saan ay game na game niya itong kinanta at sinamahan pa ng pagsasayaw sa Especially For You segment ng It's Showtime. Ayon nga sa A H S Productions, maging sila ay hindi akalaing kakagatin ng masa ang Selos. Kung ano pa nga raw yung minadali at hindi masyadong sineryosong likha, ayon pa ang naging super viral. Sa kabila ng mga memes at biro, tunay na napukaw ni Shaira ang pansin ng mga tao sa kanyang lakas ng boses. Tulad ay pinakita niya sa isang video na kumakanta siya ng live. Siya rin ay nagbigay inspirasyon sa posibleng bagong alon ng musika na tinatawag na Bangsamoro Pop o B-Pop. Ikinatuwa din ng maraming netizen ang moment na ito ni Shaira dahil ibang mukha at naratibo naman ng Bangsamoro ang nakikita at naririnig ng publiko. Shaira's new E P album. Sa tinatamasang tagumpay ni Shaira, kasabay nito ay pinatunayan niya na ang musikang Moro ay karapat-dapat sa pagkilala. At isa sa mga pinakamahalaga sa kabila ng nangyayari ngayon sa kanyang karera bilang mang-aawit, ay nanatili siyang mapagkumbaba at ramdam ang puso nito sa kanyang mga ginagawa. Hindi si Shaira nagbansag sa kanyang sarili bilang Queen of Bangsamoro Pop, kundi ang mga netizen mismo. Nasaksihan ng publiko na siya ang may karapatang magmay-ari ng naturang titulo. Sa suporta at pagmamahal na natatanggap hindi lang mula sa kapwa niya mga Muslim, tunay ngang hindi mapipigilan pa ang pag-angat ni Shaira. Sa kanyang Facebook post noong March nineteen, twenty twenty-four, isinapubliko niya ang isang magandang balita patungkol sa kanyang singing career. Dito ay binahagi niya ang ilan sa mga aabangan sa kanya sa mga darating na araw tulad na lamang ng unti-unting paglabas ng mga panibago niyang awitin mula sa kanyang new E P album na pinamagatang Manifestations. Ayon kay Shaira, ang mga awitin na nakapaloob dito ay hango sa realidad, kadalasang pinagdadaanan ng mga tao sa araw-araw at maging ang kanyang mga naranasan.
Tiniyak din niya na ang vibes ng mga tugtugin na iilan sa mga kanta dito ay more on upbeat at progressive na likha ng mga music producers ng A H S Productions tulad ayon ng napakagaling na si D J Charles, L S Beats Exclusive at marami pang iba. Dito rin anya maririnig ang iba't ibang uri ng local culture music at original Bangsamoro music na ginawang modernized at remix. Isa pang araw sa nakakatuwa ay makakasama niya rin ang iilan sa mga local artist ng Mindanao at Moro artist na mai-feature at makakolab sa ilang awitin. Dagdag pa niya na ang mga awitin dito ay mula sa sulat ng kanyang napakahusay na songwriter na si Sir Aglang at mula sa produksyon ng kanyang natatanging record label na A H S Productions. Sa pagtatapos ng kanyang mensahe, humingi si Shaira ng buong suporta upang mailahad at maipakita ang mga musika mula sa Mindanao at natatanging local Bangsamoro pop music. Samantala sa huli ay pinakita din ni Shaira ang kanyang kababaang loob. Wala itong pag-angkin o pagmamayabang sa kung anumang ibansag sa kanya. Nanatili ito sa kanyang layunin na ipakilala at iangat ang Bangsamoro pop music, hindi ang kanyang sarili lamang.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!